Kinaumagahan pagkatapos ng masayang gabi, muling naglakbay sina Takeru at ang kanyang grupo. Si Takeru ang nagmaneho ng wagon at hindi nagtagal ay narating nila ang Tormi Village. Dito, taos-pusong nagpasalamat at nagpaalam si Takeru kina Porun. Napag-alaman din ni Takeru mula sa guard na si Porun pala ay isang waiver, at paminsan-minsan ay pumupunta ang kanyang pamilya sa mas mainit na lugar upang maghabi. Pinaalala rin ng guard na dapat na siyang mag-report kay Jerome. Pagkatapos nito, nagtungo si Takeru sa shop ni Jerome upang ipakita ang mga materyales at mithril na kanyang nakalap. Maingat na sinuri ni Jerome ang batong dala ni Takeru, at pabulong niyang sinabi na kamangha-mangha at hindi ordinaryo ang batong iyon, isa itong mithril magic ore. Hindi nagulat si Takeru dahil sinadya niyang ipakita ito. Ayon kay Jerome, ang batong iyon ay halos alamat na, ito ay nagmula sa concentrated mana, at kahit isang maliit na piraso nito ay sapat upang mapakinabangan ng isang buong kaharian. Napag-alaman din ni Takeru na bagamat swerte at may mataas na kasanayan, kulang siya sa common sense sa ilang bagay. Kaya't ipinaabot ni Jerome na dapat siyang magtungo sa Belkaim. Ang Belkaim ay isang syudad na mas malaki kumpara sa Tormi Village, at dito ay mas marami siyang matututunan tungkol sa kaalaman at impormasyon na makakatulong sa kanyang paglalakbay. Bagamat malungkot si Jerome sa paglisan ni Takeru, naniniwala siya na kung sisikat ang bida at maipakikilala ang Tormi Village, malaking tulong ito para sa kanilang lugar. Kinagabihan, pinag-aralan ni Takeru ang tungkol sa Belkaim at sa guild na naroon. Sa kanyang binasang libro, nalaman niya ang tungkol sa mga adventurer at sa iba't ibang roles nila. Dahil dito, napagdesisyonan ni Takeru na sasali siya sa guild pagdating niya sa Belkaim, ngunit habang nasa Tormi pa, pag-aralan muna niya ang mga kalakaran at pamamaraan ng village. Kinabukasan, nagmasid si Takeru sa pangangatay ng mga halimaw, sumali sa mga pagdiriwang upang makihalubilo sa mga villagers, at nag-ipon ng mga materyales. Bilang pabaon, naghanda ang mga taga-nayon ng maraming sangkap at seasonings para sa kanya. Bagamat gusto nilang manatili siya sa village, magalang na humingi ng paumanhin si Takeru dahil nais pa rin niyang maglakbay. Dahil aabutin ng ilang buwan ang kanyang biyahe, pinabaunan din siya ng napakaraming bento ng mga villagers. Kinagabihan, gumawa si Takeru ng regalo bilang pasasalamat sa kabaitan ng mga villagers. Ginamit niya ang kanyang mahika upang pagsamahin ang isang lampara at ang Mithril Magic Ore. Naging matagumpay ang kanyang ginawa at tuwang-tuwa siya sa resulta ng kanyang scan, sabay sabi, perfect. Kinabukasan, tuluyan nang nagpaalam si Takeru sa mga taga-nayon at iniabot kay Marlo ang kanyang regalo. Ipinaliwanag niya na ang lamparang iyon ay may kakayahang lumikha ng barrier na magpoprotekta sa buong village laban sa sinumang may masamang intensyon.
Sinubukan pa siyang pigilan ni Jerome dahil sa napakalaking halaga ng lampara, ngunit ngumiti lamang si Takeru, sabay takbo palayo upang ipagpatuloy ang kanyang paglalakbay. Habang naglalakbay, nakasalubong nila ang Mont Blanc Crab, isang dambuhalang alimango na nakapigil sa kanilang daraanan. Base sa scan, nalaman nilang edible ito, kaya agad na sinabi ni Takeru na masarap itong kainin. Dahil dito, naghanda silang labanan ang mga higanteng alimango. Nagpakawala si B ng matining na sigaw na umalingawngaw sa paligid, dahilan upang bumula ang bibig ng isang alimango at tuluyan itong tumumba. Pagkatapos nito, nilipad ni B si Takeru at nagbanggaan ang dalawang alimango. Sa huli, ginamit ni Takeru ang kanyang Yggdrasil Wand upang tapusin ang laban, pinatumba niya ang natitirang crab gamit ang kanyang makapangyarihang finishing move. Kinagabihan, ginamit ni Takeru ang kanyang hardened hand upang hiwain ang higanteng alimango, pagkatapos ay isinalang ito sa isang malaking kaldero. Pinakuluan niya ito at nilagyan ng kaunting asin upang lumabas ang natural na lasa ng karne. Maya-maya, tinikman na nila ang niluto, at pareho silang napasigaw sa sobrang sarap. Dahil sa tuwa, sinabi ni Takeru na magpapatuloy pa sila sa pag-explore ng iba't ibang lugar upang matuklasan at matikman ang iba pang masasarap na pagkain sa mundong iyon. Kinabukasan, narating na nina Takeru at B ang City of Belkim, sa Kingdom of Alzerio, isang maunlad na syudad na kilala bilang tahanan ng pinakamalaking guild sa buong kontinente. Pagdating nila roon, nagtungo sila sa isang silid para sa inspeksyon bilang bahagi ng proseso ng pagsali sa Adventurers Guild. Ipinaliwanag ni Takeru na nais niyang maging opisyal na miyembro ng guild. Kinumpirma naman ng inspektor na ang Belkim ay hindi lamang sentro ng kalakalan, kundi pati na rin ng mga kilalang adventurer. Gumamit ito ng Avarus, isang espesyal na aparato na sumusuri sa mga katangian at kakayahan ng isang tao upang matiyak na wala itong taglay na banta o anomalya. Matagumpay na nakapasa si Takeru sa pagsusuri, ngunit napansin ng inspektor ang nakalistang Blessing of Dragon. Agad niyang tinanong kung ano ito, kaya ipinakita ni Takeru si B. Labis na ikinatuwa ng mga inspektor ang presensya ng dragon at pinayuhan silang lagyan si B ng isang palatandaan upang makilala bilang opisyal na partner ni Takeru. Bilang tugon, isinuot ni Takeru sa buntot ni B ang charm bracelet na ginawa ng mga bata sa village. Isang simpleng tanda ng pagkakaibigan na ngayon nagsisilbi ring simbolo ng kanilang samahan bilang magpartner sa mga susunod pang pakikipagsapalaran. Pagpasok nila sa syudad, agad na nagtungo si Takeru sa Adventurers Guild, Europa upang magparehistro. Pagdating niya roon, mainit siyang sinalubong ng mga staff at agad na ini-welcome bilang bagong adventurer. Lumapit sa kanya ang receptionist na nagpakilalang si Ariana, na may magiliw na ngiti at propesyonal na tindig.
Ipinasa nito kay Takeru ang form para sa rehistrasyon, at agad naman niyang sinimulang punan ang mga detalye. Dahil sa mga kakayahang ipinagkaloob sa kanya ng sistema, nagawa niyang magsulat ng maayos sa wika ng mundong iyon, na itanong ni Ariana kung may maipapakitang patunay si Takeru na siya ay may kakayahang pumatay ng mga halimaw. Sa pahintulot ng receptionist, inilabas ni Takeru mula sa kanyang item bag ang bangkay ng Mont Blanc Crab, na agad namang ikinagulat ng lahat ng tao sa loob ng guild hall. Nagbulungan ang mga adventurer sa paligid, na mangha sa laki ng halimaw at sa katotohanang nagawa ni Takeru itong talunin mag-isa. Dahil sa kakaibang abilidad na ginamit niya upang mailabas ang bangkay, agad na lumapit ang isang staff ng guild at gumamit ng Avarus upang tiyakin na ligtas at mapagkakatiwalaan si Takeru. Lumabas sa aparato ang kulay asul na nangangahulugang wala siyang masamang intensyon at nagsasabi siya ng totoo. Dahil dito, lalo pang humanga ang mga tao sa guild, at mas naging interesado sila sa bagong adventurer na tila may pambihirang potensyal. Inakala ng mga tao sa guild na ibebenta lamang ni Takeru ang shell ng Mont Blanc Crab, ngunit agad niyang nilinaw na ang tunay niyang layunin ay magparehistro bilang isang adventurer. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, ipinakilala rin niya si B bilang kanyang dragon partner, na agad namang nagpamangha sa lahat ng naroroon. Marami ang napatingin, ang ilan ay hindi makapaniwalang may kasamang dragon ang isang baguhang adventurer. Nagpatuloy ang proseso ng pagpaparehistro, at matapos masuri ang lahat ng detalye, opisyal nang tinanggap si Takeru bilang miyembro ng Adventurers Guild na may panimulang ranggong F. Ibinigay sa kanya ang guild bracelet, isang simbolo ng pagiging lehitimong adventurer. Habang isinusuot ni Takeru ang bracelet, napansin nilang magkatulad ito ng disenyo sa charm bracelet ni B, isang nakakatuwang pagkakataon na ikinangiti nilang pareho. Sa sandaling iyon, formal nang nagsimula ang bagong yugto ng kanilang pakikipagsapalaran bilang magpartner sa mundo ng Alzerio.
Nag-enjoy ka ba sa episode na to? Kung oo, palike naman ng video at huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Malaking tulong yun para sa amin bilang small content creators. Maraming salamat po, arigatou gozaimasu.